Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatagan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of September two thousand twenty-four for the sign of for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating Angel Spirit for September two thousand twenty-four for the sign of Sagittarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So ito na at tutunghayan na natin. Angel Spirit, please give me information pa. So this is the Knight of Cups. Now this is something an offer. Oh? May mga parating dito mensahe sa iyo ng ating mga gabay. This is something a messages, phone call. And because this is something in transactions, no? Kumbaga may mga bagay dito na maaaring kumbaga magbigay sa iyo ng um, new projects and new opportunities, no? And because this is something revealing for um new career. And because let's see what is additional messages. And because this is something that Hermit card. Now this is something spiritual gift. Now you are be- being also gifted. Kumbaga ngayon, kumbaga sisinag na, no? Ang liwanag na maaring magbigay sa iyo ng kakayanan, no? At um, kaalaman pagdating sa spirituality. No, kumbaga mayroong mga bagay dito na maglilinaw sa iyo na may na mga napangitain or mga bagay na nakikita mo, no? Maaaring kumbaga may mga gabay na maaaring um, makikita at masisilayan mo sa mismong harap mo. This is star card na a wish fulfillment, no? Talagang may mga bagay na matutupad dito. This is something na tala. Talagang magtutupad sa iyong mga pangarap. And because this is something and temperance for um guidance, no? With the divine timing, and of course, this is something at solid foundation. At sinasabi sa'yo dito, this is the, this is the moment na may mga bagay o paalala sa'yo ng ating angel spirit na you need to pay attention kung ano yung nangyayari sa paligid mo. Na kailangan mo i-clarify, no? At kailangan mo i-evaluate kung ano yung nangyayari sa paligid mo about dyan sa nakikita mo. No, this is something the high find for an uh, something a religious factor or something um a lesson learned. But eventually, guys, this is something um, orasyon. No? May mga orasyon na bibigkasin or may mga orasyon na kailangan mong maunawaan. No? Or either may mga mapagana kang orasyon.
No, maaaring kumbaga isa kang bertudes, no? May bertudes kang taglay. This is something the King of Swords, no? This is something the as um okay, this is something of um cut the situation. Na may mga bagay na binibigyan ka na kagad ng um, katalinuhan, no? Being um something an intelligence and because uh, something um divine holder, something like that. Parang ikaw yun ang kumbaga puputol, no, ng mga bagay o maling um maling pamamaraan o maling sitwasyon. So let's see. This is Nine of Cups represent the Hangman, no? Kumbaga, this is something an offer, but eventually with a delay, no? Nagkakaranas ka ng delays and of course, there's cancellations sa lahat ng mga transactions. So let's see what is the Hermit card. And this is the Moon card. So this is something, an illusion or something, um, uh, uh, dream coming true. May mga bagay dito na maglilinaw sa'yo about sa spirituality na maaaring pasok sa panaginip mo. No, kumbaga may mga bagay dito parang pinapakita sa'yo sa panaginip mo na itong bagay o kakayanan ay maaari mo nang mailabas. O this is something na uh, like I said, may, this is a something, a spiritual journey. No? Kumbaga mararanasan mo na at mararamdaman mo na ang um, senyales na you are also gifted. The star card represent the High Priestess. So this is something unexpected miracles, no? Kumbaga may mga bagay na biglaang hindi mo inaadya na ipagkakaloob ng langit, no? Oh my God, this is something a birthday for Mama Mary today. So happy, happy birthday, Mama Mary. Let's see what is the temperance. So this is something the two of swords with the decisions, no? May mga bagay dito na kailangan mo na mag-decide, no? Kumbaga maaaring naguguluhan ka pero kailangan mong kumbaga magdesisyon na malalaman mo na kung ano yung mga bagay na kailangan mong matutunan this time. So this is something the strength card, confident. Kailangan mo lakasan ng loob, lakasan mo ang pakiramdam mo. Na may mga bagay dito na pinapakita sa'yo na kumbaga, this, you are also a warrior, na maaaring kumbaga magkakaroon dito ng kombate. Maaaring kumbaga may kakayanan ka para makipaglaban for a black magic involved. So let's see what is the King of Swords. So this is something the Seven of Cups for um lot of opportunity or confusion. Naguguluhan ka. Kumbaga kailangan mong putulin, no, kung ito ay um kumbaga demonyo or something um negative or uh, something um bulong ng mga negativities, no, or bulong ng demonyo or bulong ng ng ano to, ng uh, guide na is it good or bad. So may tinatawag na kaliwa o kanan. So kailangan pumili ka kung ano yung kumbaga kailangan magamayan mo, no? Kailangan malaman mo kung sino ang uh, itatakwil mo dyan. Kung demonyo ba yan ang bumubulong sa'yo, palayasin mo sa landasin mo. This is something the Ace of Swords with a breakthrough, no? Kumbaga mapagtatagumpayan mo to.
And this is something the King of Pentacles with the security. Maging secure ka even your thoughts kasi walang panini hindi ka paniniwalaan ng mga tao sa paligid mo. Iisipin nila baliw ka, no? Maraming ilusyon na pumapasok sa isipan mo na even imaginations, no? Na parang, kumbaga, maraming bumubulong, marami ka nakikita. This is something possibility na mangyayari. It's like a prediction, no? Kumbaga, akala mo it's a something, um, nai-hypnotize or something na parang kang na, nababaliw na uh, ganon. Kumbaga, paniniwala na iba yun sa'yo, pero iba yung nakikita mo sa at nararamdaman mo sa mga bagay na yon. So, this is something spiritual activation. This is a justice card with a good karma and balance. So, kailangan mo maging balance, no? Kumbaga, balansehin, piliin mo yung mga taong um, isi-share mo ng thoughts kasi hindi lahat ng tao ay totoo at tama, no? At mamaya dyan, kumbaga, mamaya husgahan ka lang naman nila. Okay, this is something the Temperance because the Two of Swords represent the Two of Wands by choices, no? Pipili ka dito, no? This is something the Two of Wands by pipiliin mo ang mundong gagalawan mo. Ibig sabihin dito, ito na yung ibibigay na opportunity sa'yo ng ating spirit guides or ng ating universe, no? Kumbaga, tatanggapin mo ba ang biyaya, no? Or kakayanang taglay na ipagkakaloob sa'yo o tatanggihan mo lamang, no? So let's see what is the Hierophant and the Strength card. Represent the Wheel of Fortune kasi itinakda, no? Nakatakdang ipagkaloob sa'yo, nakatakdang mahawakan mo, nakatakdang ip, um, paganahin mo ito. So let's see. What is the King of Swords because the Seven of Cups? So this is something Eight of Swords. So this is something a lot of toxicity or negativities. So ito, ito yung sinasabi ko, no? Susubukin ka ng mga tao sa paligid mo or either susubukin ka ng mga elements, even mga taong gumagawa ng hindi maganda. Susuriin, kumbaga sasalain ka dito kung hanggang saan ka tatatag, no? Sa lahat ng aspeto, buhay, love life, career, finances, and health. Kumbaga dyan ka susubukin kung hanggang saan ka kakapit sa ating Panginoon. Additional outcome. And of course, this is something the Nine of Pentacles with the blossoming abundance, no? Kapag natugta, pagtagumpayan mo yan, dito mo mararamdaman ang kasaganahan taglay na ipinagkaloob sa'yo ng Poong Maykapal. This is something of Page of Cups. Makinig ka sa inner voice mo. Makinig ka sa gut feeling mo. Kasi kumbaga may mga pana-, may mga pagkakataon dyan, ililigaw ka ng mga, mga negativities, no? Kumbaga, susubukan kang, uh, tuksuhin. So, kailangan alamin mo kung sino ang totoo at tama, no? Kaliwa at kanan. Dapat alam mo kung sino yan, no? The, the more na, kumbaga, nag-i-struggles ka dyan, kumbaga, may mga mapapasa ka dyan, no? Kumbaga, Kapag natutunan at nalaman mo yung mga bagay na kailangan mong gawin, diyan unti-unting um, lalakas, no? At tataas ang range mo bilang isang um, spiritual gifted, no? Kumbaga magkakaroon ka dito ng kumbaga spiritual abilities, no? Una yan, gagamayan mo yan by your thoughts, no? Ang daming papasok sa isipan mo hanggang pa- papasok na ang kakayanan gamit ang kamay mo, gamit ang mga bibig mo. Kaya dapat alam mo sa sarili mo ang kung ano ang tama at mali sa lahat ng mga bibigkasin mo. So, ganon, na may mga gabay ka dyan. Kailangan matuto kang, kumbaga, tumaliwas, no? Alisin yung mga, yung mga hindi magagandang bulong sa'yo. Kaya maghanda ka. So, let's see. What is additional messages with the Yin and Yang Oracle card? Oh my God, guys. Today is, um, alam nyo guys ha, today, ngayon ako, um, binigyan ng ka- kakayanan ng ating Panginoon na maging isang manggagamot at maging isang tarot reader. So, kumbaga, may, meron ditong isang tao na maaaring ipagkalooban din ngayong araw na to. So, kaya maghanda ka. Kasi ngayong araw na to, lalabas ang kakayanan na hindi mo akalaing ipagkakaloob sa'yo. So, let's see. What is the Yin and Yang Oracle card? Ang sinasabi ko lang sa'yo, maging matatag ka. This is something masculine energy. Maaaring lalaki to or either malakas ang masculine energy sa katawan mo. And this is something toxicities, no? Kumbaga, mara, masyado ng toxic sa paligid mo. Kaya eto na, no? Ipagkakaloob niya to kasi para malaman mo kung ano yung mga bagay na kailangan mo putulin, no? This is something pattern, no? Masyado ka naka- nakakulong sa toxicities like a chain, no? Kumbaga, kadena ng toxicity, no? Additional messages. And of course, sinasabi dito, this is something past the suffering. No, maaaring nagsasuffer ka na kaya this time, kumbaga, it is the time to re, um, to reevaluate, no? And to educate yourself, no? For this generation or for this eksena. So let's see what is the synchronicities. And this is the magician, no? Talagang this is the power by God na maaaring pagkaloob sa'yo. This is something dreamer. Pinapasok sa'yo sa panaginip mo. May hinahatid na mensahe sa'yo ang ating mga gabay, kaya makinig ka. So this is a reflection. So lahat ng mga gagawin mo magre-reflect sa'yo. Just be aware, guys, no, with your actions. So let's see what is the magical fairy messages. And this is a spring, no? Kumbaga, um, ngayon ay sisibol na, no? Maaari nga mamukadkad na at uh, magkakaroon ka ng kasaganaan. This is uh, ask for what you want. No, kailangan mong ilapit ang sarili mo sa ating universe kung ano yung mga bagay na kailangan mo. Kapag may hiniling ka, nagkakatotoo. Mangyayari na. So let's see what is um What is um Archangel Michael messages? Archangel Michael messages is our romance angels are helping you. Even sa love life, guys, ha, maghanda ka kasi susubukin ka dito pagdating sa pag-ibig. No, maaaring subok ka na pagdating sa pag-ibig. Maaaring ngayong, ngayon yung pagkakataon para maano mo, matunghayan mo kung ano ba talaga ang um, ibibigay ng pagsubok sa'yo. So let's see what is additional messages. And of course, your inner guidance is real and trustworthy. Yung mga gabay mo ay totoo at mapagkakatiwalaan. This is something uh, the person you're asking is about trustworthy and even your friends, no? No, even your relatives, may mga bagay dyan na pagkakatiwalaan mo. So let's see what is the romance angels. And this is, it's safe for you to love, no? Safe kapag nagmamahal ka. And this is a release your ex. Napakawalan mo na yung ex mo. So let's see what is an angel's answer. And this is a, a year from now. Ngayon taon na to, no, mababago na ang ikot ng kapalaran sa iyo. This is a big happy changes, no? Kumbaga magkakaroon ka na masayang um, buhay. This is a helpful people. So, I told you, marami kang taong matutulungan. Magiging manggagamot ka, ga, ga, day or kuya, ha, sir, madam. Four chakra messages. And this is a guess, no? Maraming mga susubok sa'yo, instrumento, maraming bibida sa'yo, maraming bida-bida. And this is a being gratitude. Be thankful sa mga taong makakasalamuha mo. Kasi dyan ay yung kumbaga sasalain, no? Yung mga taong ma- matitira ba? Uh, pa, ito ba yung taong pagkakatiwala mo o ito yung taong kailangan ng lisanin, no? No, ang pag uh, lisanin ng um, ang nasa hanay mo, no? Ibig sabihin nasa paligid mo. Kailangan, kumbaga ito pala yung taong may traidor, la, taong may inggit sa'yo, no? Kaya, unti-unti na yung mababaklas. And this is something third eye, I told you. 'Di ba? May kakayanan na clairvoyage. Kumbaga, unti-unti ka na nagkakaroon ng prediction. Or either, naka, kumbaga, nagkakaroon ka na ng senses. No? Nararamdaman mo na, nakikita mo na yung mga elemento. And this is something clarify for cleansing. So, kailangan mo mag i-clarify at kailangan mo mag-cleansing. And this is something vital force. Boy, astral travel. Hindi mo napapansin? Third eye, cleansing, astral travel is all about spiritual. And this is something a daydream. See? Pati sa panaginip mo, even sa imagination mo, ipapapasukan to ng mga ating spiritual gabay. Oh my God! Oh my God, ang ganda ng reading mo, guys.
Alam nyo, yung naranasan ko ay mararanasan nyo na. Oh my God. So maghanda ka na, guys. And because this is something, um, water your garden. This is something rest. So this is a body care. Maganda ka, palakasin mo ang katawan mo. Kasi marami ka pang pagsubok na tatahakin. And there's a new earth by it's happening. Keep holding a vision. Nangyayari na, no? Kumbaga, panghawakan mo yung mga pangitain at mga nakikita mo. And there's a lost land. So may mga bagay na aalisin dyan at may mga bagay na ipapakita sa'yo kung ano yung mga bagay o kahalagahan ng mga nasa paligid mo. So this is a something an angel spirit guides. And there's an um, courage, no? I-encourage ka dito na let go of your fear. Replace it with an confident and awareness. And this is something doubt. Alisin mo yung pag-aalilangan mo. Kumbaga, kailangan straight ang paniniwala at pananampalataya mo. So let's see, guys, now what is additional messages with an angel spirit guides. And this is a strength card. No, kailangan mo maging malakas. And because this is something let go. Kailangan mo na pakawalan yung mga negativities and you are being an artist, no? Kumbaga, you are being also a creator of your own life, no? Ikaw na gagawa na ikabubuti at ikasasama mo. And this is a writing, no? Kumbaga, susulatin na ang itinakda sa'yo o nakasulat na talaga ang mga mga nakatat nakatakda sa'yo, no? This is a something angel back um, nasa likod mo. Maaaring ginagabayan ka na para, 'di ba? Nakikita mo yan na parang hinahawakan niya yung ballpen na hawak-hawak mo or lapis na hawak-hawak mo na tinuturuan ka na kung ano yung mga bagay na kailangan mo matutunan. And there's an angel of balance, no? Binabalanse ka dito with the spiritual, um, emotional, and of course, um, physical. So let's see what is the Moonology. Moonology represent a time to give rather than take. Now, mas maganda ikaw nagbibigay ng oras kaysa ikaw yung hinihingian. And you are also good enough, no? Kumbaga, sapat ka na eh. Huwag mong hanapin yung mga bagay na wala ka. May mga bagay na meron ka, be thankful for that, no? Kumbaga, kaya ka binigyan ng ganyan, kaya ka meron ka niyan at wala ka no naman na meron sila kasi may mga bagay na na kailangan mong makita ang ka- sarili mong kahalagahan. So let's see what is the uh, angel's um, Archangel Raphael. Archangel Raphael messages for you is um, organic foods, no? Kumbaga, kailangan mo ng mga organic foods dito, no? Kailangan mo ma-detoxify ng mga ng mga negativities sa katawan mo, even toxin, no? And this is something your Heavenly Father, for Jesus loving quotes, your Heavenly Father know that you have need all of this. Alam ng ating Panginoon na lahat ng mga bagay na to ay kailangan at kay, kay kailangan na atam gusto mo, no? At ipagkakaloob sa ayon sa kalooban ng Diyos. So let's see what is the angel's number represent what.
Angel's number represent at twenty zero two the void. Uh, kumbaga, kailangan mo nang iwasan, tigilan, no? Yung mga bagay or um, naranasan mo na maaaring nagdala sa'yo sa pagsubok, no? Maaaring ito yung mga bagay na to, kumbaga kailangan mong um, uh, matutunan, no, na pakawalan, no, yung mga negativities na iniisip mo na nagdadala sa'yo ng depression. No, pakawalan mo yung stress na yan. Surrender ta sa ating divine kasi ilalatag na yung mga bagay na kailangan mo maranasan. So let's see what is additional messages with um messages of life for um, Money Move Oracle deck. Sige, dagdagan muna natin Money Move Oracle, Oracle deck. So this is something ending, no? Tatapusin at magkakaroon na ng bagong simula na magdadala sa iyo ng kumbaga bagong simula, no? This is something new cycle. And the cycle, no, na nangyari sa isa nakaraan is something and over. Tapos na. For Romance Angels, pagdating sa buhay, pag-ibig, papakitaan na natin ng bagong eksena. This is a hurting, no? Maaaring nasasaktan ka at sinasaktan ka ng mga taong minahal mo. It's um something as uh, spiritual guidance or something spiritual journey talaga. And this is something keeping secret lies, no? Kumbaga nandun sa pagkakataon, panahon na nagkakaroon ka talaga ng, ng um, kumbaga, um, backstabbing, no? Betrayal, ganun talaga, no? Kailangan mo munang maranasan yan. At may mga bagay na ibibigay sa iyo yung ating Poong Maykapal kung talagang tong tao na to ay para sa iyo. So let's see, what is the messages of life? What is the messages of life represent what? Messages of life represent openness, no? I know that when one door closes, another opens. So I trust the universe, I trust myself, I trust life no matter what has gone before. I have faith that something better is on this way. My willingness to release on the past prepares me to accept the many opportunities God's opened before me. So see, bago pa, bago pa ibigay sa iyo yan, alam na ng ating universe na yan bagay na yan ay para sa iyo talaga. No, ipapakita na at mahahawakan mo na ang ipagkakaloob sa iyong gantimpala ng ating biyaya ng ating Poong Maykapal. Kaya maghanda ka. Eto na ang kakayanan taglay na maaaring maging isang manggagamot at magkaroon ka ng kakayanan manggamot at magkaroon ka ng kakayanan makita ang mga taong traidor sa paligid mo. Kaya maghanda ka na at um, kumbaga himay-himayin mo at kumbaga i-evaluate mo kung ano yung mga bagay na kailangan mo lisanin, alisin sa landasin mo para isang matag maging matagumpay at maging malakas kang uh, manggagamot at maging malakas kang um, uh, healer or something uh, to, uh, gabay na tutulo, tumutulong at tutulong sa mga taon sa paligid mo. No? Kaya dyan masusubok ang pananampalataya at dyan susubok hanggang saan ang paniniwala. So guys, this is something a monthly gabay for the month of September two thousand twenty-four for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, happy, happy birthday for Mama Mary. Ngayong araw na to ay taglay ang kakayanan at kaalaman ay pagkakaloob sa iyo. So maraming salamat. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na guumapaw manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!